Ha? Tignan natin. Mataas-taas to. Gamutan na to kasi hindi to mataas. Taas mo nga. Masakit lang, masakit. Baba mo.
Nangangalay.
<laughs> Relax ka lang. Ay, takot na takot ka sa akin. May laman kasi. Pag mas kasi may laman ang katawan. Ayan. Oh, ayan na. Wala, ito pa ako ang kamay ko. Wala. Wala, di ba? Oh, akala niyo minamagic kayo dito. Sakit. Ayan oh, sakit. No? Naiiwan, parang makati. Takot na. <laughs> Ito. Kuya, dalawa lang tayo magtulungan dito. Walang ibang makatulong. Dalawa mong kamay, pagpagin mo yun. Ganyan pababa ba? Parang alikabok. Imagine mo tanggalin, ha? Huwag mo buksan ang mata mo. Ha?
Hmm.
Sige. Meron? Sakit?
Hindi, wala.
O, buksan mo yung mata mo. Ito sila. Palipat natin sa spiritual. Dito siya. Na?
Maliit na sakit.
Maliit. Ito sa kabila. Akin na to. Huwag mo muna pumikit. Ito. Meron.
Wala.
Andito.
Ayan.
Kana. Ayun.
Ayan.
Pikit. Pagpag. Di, balikat mo. Lahat, lahat. Ubusin mo. Mukha mo, lahat. Lahat na. Parang alikabok to tanggalin eh. Pero makati na masakit, no?
Meron.
Mayroon. Boss. Di, tanggal. Pagbuksan ng mata, ha? Ubusin natin. Tuloy. Balikat nyo po. Tanggalin nyo yan.
Ah, sakit.
Tanggal. Pagpag. Boss. Pangalan mo?
Julius.
Sige, tuloy, pag. Sobrang dilim, no? Tuloy, pagpag. Tanggalin natin. Pinapahirapan ka niyan. Boss. Tanggal. Tanggal. Sige, tuloy. Ibang klase, na, Julius? No? Pagpag, di mo pwedeng magpatalo, ha?
Apelyido mo, Julius. Apelyido?
Abellanosa.
Tuloy. Na, nandyan na. Tuloy! Ayaw umalis, sasaktan ko, ha? Gi. Ayun! Ubos! Umalis ka dyan pag ayaw mo masaktan. Pag! Mainit na makati. Na? Ubos! Papahirap yan sa'yo, Kuya Julius, di ba? Tuloy! Yan! Ubos! Tutulungan ko kayo. Nahihirapan kayo. Tuloy! Ubos. Meron pa, konti.
Meron pa konti.
Ubusin mo. Mukha, lalim sa tenga, lalim sa kilikili, ubos na. Yung sinasabi mong hindi mo maitaas, itaas mo nga. Maitaas na. Tuloy. Napahirapan kayo, no? Meron pa, wala na. Wala na. Wala na natira. Tignan natin dito. Meron pa yan. Boss! Hirap na nga kayo sa buhay. Meron pa kayong salitang hindi maganda, no? Tuloy! Wala na. Huwag mong buksan ang mata, ha? Huwag mong buksan ang mata mo. Okay na yung pagpag. Puputulan kita ng ulo pag ayaw mo umalis dyan. Open. None. Taas mo daw. Hihilutin ko pa din yan. Pero nawala.
Wala na.
Oh, wala na. Tayo kaya, kuya. Kuya Julius, tayo ka. Taas mo. Kaya mamilipit ka sa sakit. Ha? Kaya nga sobrang sakit daw.
Ito. Hindi ako makahinga.
Hindi ka makahinga ngayon?
Ay, okay na.
Nabuhay na. <laughs> Hawakan mo yan, ganun.
Tapos yung sakit ng ano ko dito nawala rin.
Nawala din. Anong nangyari?
Ewan ko.
Tingnan mo, upo ka. Yung bewang mo, ito ha. Ako hindi ako nag-black magic, kuya, ha. Hindi kayo dadalhin dito ng mga pasyente kong napagaling kung hindi tayo naging totoo dito.
Pero meron pa rin ako sa yung tutusukin. Yung hilutin ba? Patong mo yung paa mo dito. Yan. Oh. Kasi kung masakit ang baywang mo, hindi mo mataas yan.
Hindi na.
Hindi na, wala na.
Hindi na.
O, kabila. Na.
Wala na.
O, ikongkong mo. Ganun, dalawa. Dalawa na yan. Uso na. <laughs>
<laughs> Wala, masakit talaga kanina to.
Sobrang sakit.
Oo.
Oh. Tayo ulit. O, ikot mo kamay mo. Asan?
Wala yan. <laughs>
Ha? Upo kaya? <laughs> Magdamit ka. Hindi, di ba? Huwag naman na magdamit. Kanina pumunta ka maagang maaga.
Oo.
Di ba? Nakita kita kanina. Ayaw kita mamadaliin. Di ba? Nagbiro pa nga ako, ano tong gamutan ko? Barbershop? Pag binta ng ilaw, gupit agad? Hindi. Kasi ang spiritual kasi, timing ba? Concentration. Tignan mo, ganun mo. Di ka nga pa nahilot. Oh.
Mm.
Appear mo daw malakas yan. Kasi may kaltag yan eh. Sige. Wala. Wala sakit.
Wala na.
Ayan. I-upload natin. Ano, <laughs> taga Kuya Julius, guys. Ano nangyari?
<laughs>
Kaya na umaga, ano nangyari? Ayan, kausapin mo yung video kasi nakikita ka na sa TV niyan. Saan ba probinsya mo?
Okay na. Bacolod.
Bacolod?
<laughs> Oo.
Ha? Anong apelyido mo?
Habilusa.
Bilusa? Ilonggo?
Mm.
Marami daw, sabi ng partner ko, marami daw kilala niya doon. Pero, private lang yung address niya. No? Tawag nito. May pipindutin ako sa'yo, ya. Pero ang ginamot ko sa'yo is, akin na lang yun. Hindi ko pwedeng magbitaw ng salita na ano yung tinanggal ko kasi isa pa yung magti-trigger sa utak ninyo. Pumunta kayo sa akin, tinulungan ko kayo. Hindi ko pa sabihin kung ano yung tinanggal ko. Basta tinulungan kita. Okay lang ba yun? Kung sasabihin ko pa lahat yun, so ibig sabihin, matatakot ka na. So, manahimik na lang. Pwede, no? Mas maganda. Mas magandang wala kang malaman at tinulungan lang kita.
Oo.
Diba? Ayoko yung gaya ng iba na gawa-gawa lang. Oh, taka ka!
Wala na eh.
<laughs> Wala na yun. Ayan, magbabay na tayo, kuya.
Wala na eh.
Wala na.
Wala na po. Okay na.
Kanina hirap.
<laughs> Pati itong baywang ko nawala ang sakit.
<laughs> Yung ganun, giling-giling mo pag ganun daw. Sige daw. Ganun mo daw yan. Oh.
Oh, laki ng tiyan ko.
Ano na?
<laughs> Wala.
<laughs> Laki ng chat. Okay guys, magbabay na tayo ya. Ha?
Ah, sige po.
Kasi meron pa akong isang pasyente. Ha?
Oo.
Sige.
Thank you, thank you.